Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Nakipagtulungan ang D A twelve sa pamamagitan ng kanilang Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture o AMIA Program at Adapting Philippine Agriculture and Climate Change o A P A Project sa D N R twelve at Lake Sebu Upland Development Association o LASUDA. Ito ay para sa malawakang tree planting activity sa sitio Lower Talubek, Barangay Lamlahak, Lake Sebu. Ang nasabing mga ahensya ay nakapagtanim ng two hundred fifty seedlings ng nara at kawayan sa nasabing barangay. Ito ayon pa sa D A twelve ay bilang suporta sa Reforestation Initiative at maibsan ang epekto ng climate change sa mga upland communities. Layo din ng aktibidad na mas maproteksyonan ang watershed, mapanatili ang biodiversity sa kabundukan at mahikayat ang publiko, national government agencies at local government units na makibahagi sa mga programa na nagtataguyod ng pangangalaga sa kalikasan. Ang tree planting activity ay bilang kabahagi ng observance ng National Climate Change Consciousness Week nitong Nobyembre. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.